Romano sumagot na sa mga bashers sa laban nila ni 3rdy. Vitrum hinangaan sa laban nila ni Marshall at M-Site at Cripli nagkita sa Bicol. So tara. Nakuha nga ni Romano ang panalo sa naging laban nila ni 3rdy. Malakas na Romano ang nakita natin sa laban na yon. Pero iba din yung pinamalas ni 3rdy. Talagang pinakita niya ang karapat-dapat siyang ilinya sa Isabuhay. Bagamat nakuha ni Romano ang panalo, marami naman nagsabi na dapat kay 3rdy ang panalo. At karamihan sa kanila ay Bisaya. At nagbigay nga ng reaksyon si Romano sa mga nagsasabing hindi siya ang dapat nanalo sa laban nila ni 3rdy.
Kasi ako'y probinsyanong nakipagsapalaran. Fliptop MC pinasok mo. Asset kinalabasan. Kaya nga pagtapos kong mag-adik, sa yung liga ulit ako nanaog at naglongganisa na ako rit. Ubos na yung pasahod!
Sa kabilang balita naman, sa kaka-upload nga lang na labang Vitrum vs Marshall na mula sa Fliptop at nasaksihan natin kung gaano kalakas ang naging performance si Vitrum. Talagang kinupal niya si Marshall B all 3 rounds. Karamihan pa sa mga babasa nating comments sa laban nila ay napabilib ni Vitrum. Kung magiging consistent lang si Vitrum sa ganong performance ay isa siya sa nakikita kong dark horse ng Isabuhay. Sa second round nga ng turna ay si G-Clown ang makakaharap niya.
Tsaka sa battle, yung Bisaya, Tagalog, Muslim, aking inaatake. Di bale magalit kayo sa akin, ganun ang balanse. Pagkakaisang habol ko pare, kahit sa akin ang bagahe. Ito ang revolusyon ko! Ako si Sasuke.
At sa huling balita, naging controversial nga ang laban sa pagitan ni M-Site at Cripli noong round 13. Marami ang nagsasabing kitang Cripli ang nanalo. Kahit si Loonie at Lanceta, base review nila, ay tingin nila ay Cripli yun.
Para sa akin yung laban. Ako, malinis ako, Cripli.
So round 1, round 3, Cripli ka.
Cripli, oh.
Round 2, tabla.
Tabla yung ano.
Ako tingin ko round 1, Cripli. Round 2, tabla. Round 3, hirap eh, no? Pero parang bahagya kay Cripli.
No.
Naging pukpukan naman ang laban nila all 3 rounds. Talagang nakaigim sila pareho. At ito nga lang nakita natin sa post ni M-Site sa kanyang FB page ay tila nagkamayan sila ni Cripli at may caption na, "O ayan, binigay ko na ang panalo." Dahil merong event ng Motus ngayon sa Bicol, kaya nagkita sila ni Cripli.